So may mga pros and cons siya. Siguro mahirap kapag nag-aaway kayo, pero pagdating nyo sa camera or sa mall show, bawal malaman ng tao yung na may problema kayo or bawal nila ma-feel na kailangan pakiligin nyo sila kahit na nagkakasamaan kayo ng loob yun. Tapos siguro isa sa hindi ma- cons, um, hindi yung private life nyo, parang hindi kayo makakaalis agad kasi ang daming mata sa inyo eh, na parang konting mali lang, alam mo yun, hindi kayo parang regular couple na hindi papansinin yung mga iniintay na lang na magkamali kayo ng tao. Pero yung good thing doon is we grew together um, sa lahat ng mga ginagawa, sa lahat ng mga projects, parang iba yung feeling kapag may kasama ka. And mas secure yung feeling ko because D J was there and parang doble yung saya pag kayong dalawa. Siguro pinili namin na na-investan yung isa't isa and best decision ever. It's um, really worth it kasi
I really thought I'd never fall in love again, but you lift my feet off the ground, spin me around. You make me crazier, crazier. Feels like I'm falling and I am lost in your eyes. You make me crazier, crazier, crazier.